Mahal na mahal ko yung aking apo. Hindi ko yun makakalimutan.
Grabe guys, kasi alam niyo may pinagdadaanan pa doon sila nanay. Kakamatay po ng apo ni nanay, namatay po sa aksidente ng motor.
Mahirap po walang pinag-aralan gaya ko. Dahil wala akong ina.
Paano na po ako ng mama ko simula po nung 1 taon at 9 na buwan po ako. Umalis po siya ng wala man lang pong paalam.
Siya si Ivy, na sa edad na 1 taong gulang pa lamang ay iniwan na o inabandona ng kanyang ina at hindi nagtagal maging ang kanyang ama ay wala na rin sa piling niya.
Bumalik po yung papa ko. Nag-asawa naman po ng iba.
Lumaki sa kanyang lola na ito lamang ang nagpapaaral sa kanya at talagang masasabing hirap para siya'y mapagtapos.
Sinubukan po namin pumunta doon. Hindi niya po kami maalala.
At sa likod ng kahirapan, binabawi niya sa kanyang pag-aaral. 92, 1992. So ang pinaka-lowest na makikita natin siguro dito, itong 85 na.
Masakit. Yung pupunta po kayo, kunyari may pirmahan ng card. Ang pupunta sa kanilang mga klase ay kanilang mga magulang. Samantalang sa akin, lola ko lang po.
Sama-sama nating alamin ang kwento ng malungkot na buhay ni Ivy. So guys, welcome back po dito sa channel ni Kumander at isang magandang magandang hapon sa mga viewers. At ngayong araw, andito na naman tayo ngayon sa San Juan, dito sa Hanaw-Hanaw Barangay. So pupuntahan po natin ngayon si Ivy, pero yun, kasalukuyan, pagdaan namin kanina, eh, nasabi ng kanyang lola na wala yata si Ivy at pumunta sa kanyang nanay. So natuwa ako nang malaman ko na pumunta si Ivy sa kanyang nanay kasi 'di ba, ayun yung isa sa gusto niya, yung magkaroon sila ng banding ng mama niya. So masaya ako na nalaman kong pumunta siya sa mama niya, pero andito yung lola niya, so andito din naman. Kamustahin na rin natin, andito na rin naman po tayo. Ay tara. Dito sa lugar nila, medyo ano na po dito talaga. Ay makita mo, parang pang wrong turn. <laughs> Medyo liblib talaga guys. Pero ito yung maganda, tahimik. Unless na ako baga basta't walang ano, basta't walang nanggugulo, ganyan, walang manggugulo sa atin. Mapayapa yung paninirahan natin sa gantong tahimik na lugar. Kasi piliin ko dito guys, kung kahit ako. Basta walang nanggugulo. Tingnan natin kung nandito pa si nanay. Tapo! Tapo! Nay, kamustahin kita?
Ay, ayos naman ito.
Ha?
Makakaraos ng...
Oh, busy-busy kaya yata ngayon. Ano pinagkakabalan mo, Nay?
Nag-ano ko, nagluluto, kakain yung aking anak na na-aksidente.
Ano niluluto mo?
Nagluluto ako ng kaunting balatong, maisabaw.
Munggo? Ah, okay. Kamusta naman siya?
Ayun po eh, nag-CCR. Ayos naman po, katatastas na.
Naka-recover na siya sa pagkawala ng anak niya?
Hindi pa po eh.
Hindi pa din?
Kahirap naman po kalimutan eh.
Wawa naman. Hirap siya makalimutan. Sa nakita ko, doon sa pangyayari na kwento niyo sa akin na sila magkaangkas, marahil close na close sila.
Talagang mahal ng aking apo yung kanyang papa. Dahil sa kanya yun lumaki. Eh, mahal na mahal ko yung aking apo. Hindi ko yun makakalimutan.
Grabe guys, kasi alam niyo may pinagdadaanan pa doon sila nanay. Nung dumaan kami dito nung last time, before kumakausap si Ivy, kakamatay po nung apo ni nanay, namatay po sa aksidente ng motor, angkas ni tatay. Si tatay maswerteng nakaligtas, pero yung kanyang anak ay yun namatay. Ilang taon na apo mo yun? Ilang taon lang?
9 na taon yun yung aking apong yun eh. Napakabait naman.
Babae bagay po yun.
Opo.
Grabe, kawawa naman. Dito natuloy yun, hindi.
May bahay po sila kanila pero malimit siya dito.
Madalas dito, close din kayo nun.
Dahil lagi ko yung naalagaan sa pool, maliit yun eh, iniwan ng ina.
Oo, yun ang masakit. Pag yun eh, lagi mo nakakasama, tapos biglang mawawala na kayo.
Napakasakit. Napakahirap kalimutan.
Nang malaman ko nga na nasa ospital yung papa niya, iyak daw ng iyak.
Kahirap naman eh.
Wala po ba siyang nanay na?
May nanay siya, may asawa namang iba.
May pamilya ng iba? Wow, may si tatay. Ilan anak ni tatay?
Eh, isa naman.
Yun lang.
Oo, kaya mapakahirap kalimutan.
Yun lang.
Eh, kung kailan pa lumaki, kung kailan pa nawala.
Yun lang, kawawa naman. Nagsusulong anak pala. Naku, mahirapan si tatay kalimutan yun.
Lagi sila magkabay din sa kanilang kama.
Ano nakikita mo kay tatay, kay kuya, kung ano nakikita mo sa kanya ngayon?
Hindi, lagi, magkabay kami din sa kama niya. Hindi lagi siya mong gising, hindi siya makatulog. Mahirap pong kalimutan ng isang anak. Dahil nagsunod-sunod na rin aking aray. Ang anak kong babae, kamamatay lang, 3 taon pa. Tapos yung aking apo. Naging napakasakit sa aking kalooban. Pero isang babae ko iyon.
Grabe.
So, kaya nga nung pagpunta ko dito guys talaga, nakita ko nung malaman ko na sila ay may pinagdadaanan. Hindi ko muna pinagpaisantabi ko muna yung interview ko kay Ivy nun. Sabi ko babalikan ko si Ivy kahit na ang dinahilan ko sa kanya kapag ka hindi ka na masyadong busy, pero nakita nung malaman ko may namatay, sabi ko ibigyan ko muna sila ng time, di ba? Bago kami dito bumalik. Kaya yun, yung napanood yung interview ko kay Ivy ay ano yun, dapat hindi pa yun yung may nauna pa na interview. So nga lang, mas minabuti ko na balikan na lang ulit kasi may pinagdadaanan.
Eh ngayon naman, isinama siya ng kanyang kapatid.
Sino po ang nagdaan dito kay Ivy, Nay? Sino ang nagsama sa kanya dito? Yung babae?
Yung babae.
Yung mas panganay sa kanya? Sino ang dadalhin doon sa nanay?
Eh di si Ivy, isasama niya para siya makabalik. Kaya sinama niya ang kanyang kapatid. Ang gusto ay bumalik ulit siya dito sa kanyang ama.
Sino? Yung panganay?
Yung babae.
Anong gusto niyang gawin? Si Ivy dadalhin niya doon sa mama?
Ang gusto siya may kasama pang paparoon. Para siya makabalik ulit dito.
Okay. Gusto ni Ivy. Kasi baka hindi na siya pabalikin.
Hindi pabalikin siya ng kanyang mama.
Kaya gusto niya kasama niya yung kapatid niya. Wow, galing naman. Alam niyo yun, yung hinihiling lang ni Ivy nung last time na makasama niya ulit yung mama niya, magkaroon ng bonding. Eh, ngayon, marahil kung nandoon na sila, may nag-message sa inyo, nandun na?
Kanina pa yung umaga eh.
Nandoon na daw? Kung nandoon na, eh, marahil nagkakakwentuhan na sila ng nanay niya, di ba? Kaya sabi ko nga, nay, nung narinig ko sa'yo kanina, sabi ko, masaya ako na kahit pa paano eh, makakausap na ulit ni Ivy ngayon yung mama niya. Kumbaga, magkikita ulit sila, ano? Okay.
Siguro naman nasasabik din. Palbasa yung maliit pa nga yun nasa akin na nasasabik.
Oo, nay. Sinasabi niya rin na nasasabik siya.
Sasabik sa kanyang ina.
Kasi nga, ang hirap lumaki nanay, di ba? Kahit naman tayo, lagay natin sa sarili natin sa sitwasyon niya. Ang hirap kayo lumalaki ng...
Okay. Wala kang ina.
Kahit may lola, alam ko may lola, pero iba pa rin kahit paano may nanay at tatay.
Iba yung ina at ama, iba pa rin yun.
Ama, iba pa rin.
Iba pa rin yung nanay.
Kaya yun nga yung sabi niya sa amin na hinahanap-hanap niya pa rin yung kalinga ng magulang. Kahit na alam niyang nandyan yung lola niya.
Mahirap din niya naman yung, alam mo, ikaw may ina, hindi mo naman mayakap.
Oo, hindi mo naman mayakap. Alam mong nandyan lang buhay, di ba?
Buhay naman.
Alam mong nandyan, buhay, pero hindi mo mayakap.
Lumaki nga ng gayong kalaki yung batang ayun, ay talagang
Ang tangkad nga ni Ivy na eh. Ang galing magpalaki ng lola. Isipin niyo yung tangkad ni Ivy, guys. 15 years old, eh, halos abutan na ako. Di ba?
matangkad nga yung ayong apong ayun. Eh, mas maliit naman yung sinundan noon. Yung si Angelica.
So guys, para sa akin, ito good news ito. Nalaman natin kay nanay ay para kay Ivy ay good news na magkikita na ulit sila ng kanyang ina. So sobrang saya ko, sana ganun din yung mga nakapanood kay Ivy, masaya kayo na yung bata ay mabawasan yung lungkot niya ngayon, ngayong araw. May sinabi siya kailan balik niya, Nay?
Dalawa na papunta roon yung batang iyon. Maliit pa siya, nakita niya kanyang ina. Ngayon naman dalaga na nga ngayon ulit siya nagparoon.
Ngayon lang ulit nagkakita, ano? May nabanggit siya kung kailan babalik dito, wala.
Babalik daw. Pag hindi nga bukas ay mamaya, sabi eh sa akin, magpapa-enroll daw lang ang kanyang ate.
Ah, naku, baka hindi rin agad-agad payagan ng ano, nanay.
Ayun nga ang aking ina.
Sino po ang anak mo, yung babae, yung lalaki?
Lalaki.
Ay, yung lalaki. Yung nandito, si kuya. Okay.
May asawa rin namang iba.
Yung pong tatay ni Ivy na yun, hindi nyo kinausap noong mga panahon na ano, nakakausap nyo naman.
Makakausap ko po naman.
Ano po sinasabi nyo sa kanya?
Eh di, sabi ko kung ikay mag-aasawa, eh di, mag-asawa ka. Pero mga anak mo, huwag mong kakalimutan.
Tama akong pababayaan.
Yung pababayaan dahil ako matanda na, ako magsa-70 na sa December 14.
Si 70 na si nanay, pero sa tingin nyo, nakikinig naman sa inyo.
Eh di, pag minsan po'y nakikinig, minsan hindi. Siguro yung nababaribo ang ulo.
Pero ikaw na bilang lola, nakikita mo kay Ivy na ganun nga.
Nakikinig naman po yun sa akin.
Yung nakikita mo kay Ivy na wala siyang nanay at tatay, naawa ka din dun sa bata. Bilang lola.
Sabi ko kung wala ikaw, Lola, hindi ako makakapasok. Nga naman.
Sabi sa iyo ni Ivy, totoo naman yun.
Kaya sabi ko, eh, ikaw ay mag-aral dahil mahirap ang walang pinag-aralan gaya ko. Dahil wala akong ina.
Ay, kayo, wala ba kayo ding naging ina?
Ako'y maliit pa, iniwan na ng ina't namatay.
Pero pares pala kayo ni Ivy. Ano ba nang nangyari sa buhay?
Kaya ako'y nag-aano to sa aking apo, kaya nalaga ko ng husay, ako'y walang ina.
Oo, ano naman, pares pala sila.
Maliit pa kami na iwanan ng aking ina.
Ba't ganyan yung naging kapalaran niyo pares na Ivy na eh? Pares kayong iniwan ng nanay.
Oo. Kaya mapakahirap.
Kaya siguro si nanay naunawaan niya yung sitwasyon ni Ivy. Ano, nay? Na alam niya kung ano yung nararamdaman ni Ivy kasi naramdaman mo na yan noon.
Dahil wala rin akong ina. Kami lumaki din, tatlo kaming magkakapatid. Ay, yung isa yun eh, panay kami babae. Ang isa laki din sa nanay. Tapos kaming dalawang bunso at saka ako at saka yung bunso ay sa aming ama. Kaso nga lang, hindi, iniwanan nga kami ng aming ina. May sakat ang aming ina, walang maipagpagamot ang aming ama, kulang eh. Walang hanap buhay ang aming ama. Kaya nagkagayong-gayon na walang kami ng ina.
Grabe guys.
Mahirap pang walang ina, naku. Galing pang walang pang-ulam.
Kaysa walang ina.
Kaysa walang ina.
Sabi ni nanay, mas mabuti pang kumain ka ng walang ulam kaysa walang nanay. Totoo yun.
Eh, wala ka namang madadaingan po sa, alam ba, may problema, wala kang madadaingang ina.
Tama.
Hindi, napakahirap.
Kaya sabi ko kay Ivy, magbabait. Huwag mo mag-aasawa dahil mahirap ang...
Opo, Nay. Alam mo ba, sabi niya sa akin nung huling interview ko sa kanya eh, gustong gusto niyang matupad yung pangarap niya para sa iyo. Gusto niya sa iyo muna siya makabawi. Ayaw niya muna mag-asawa, ayaw niya muna pasukin yun. Basta ang gusto daw niya, makabawi muna sa lola. Gusto niya lahat ng sakripisyo mo daw sa kanya mula nung siya yung mapag-aralin mo, kupkupin mo. Gusto niya maibalik sa iyo lahat yun ng sa buong pagsisikap niya.
Sabi ko nga po, eh, bahay pa ako, hindi na ako makapagpagawa. Sunod-sunod ang aking problema. Hindi na maubusan.
Grabe naman yun. Yung kwento nga sa akin nanay ni Ivy, yun daw naging parte niya doon sa pag-uulan niya ng kalabaw, nagamit daw doon sa pamangkin mo na, ay apo mo na namatay. Totoo?
Eh, wala po na mga anak buhay ng aking anak eh, bago nagkagarni pa.
Pero ang galing din po ni Ivy, ano? Talagang sige lang siya, sige, kahit na yan yung pinagtrabahuhan ko, sige, gamitin niyo.
Eh, sadyang gayon, eh, wala namang magtutulungan eh, kundi kayo magkakapatid at kayo magtitiyo.
Tama. Galing po na Ivy, nabilib ako doon kay Ivy nung sinabi na Ivy yun. Hindi ko nga din alam na akalain na siya ay marunong mag-ulan ng kalabaw. Kababaeng tao, marunong siya noon, ano?
Tinuruan ko eh.
Ay, ikaw nagturo sa kanya.
Dahil mahirap ang walang alam na gawa.
Kahit gawaing panlalaki, gawain na din kasi minsan ng babae.
Paglalaba, pag-iigib, gayon, pangangahoy.
Naniniwala ka sa akin na isa tinuro mo kay Ivy, si Ivy kapag dumating yung time na magtatrabaho na at magsolo na sa buhay, kayang-kaya niya, ano? Hindi siya yung, alam mo yun, yung kapag may mga kasama sa bahay, hindi siya yung kaiinisan, kasi marunong, di ba? Kaya importante talaga yung pagtuturo ng lola sa mga apo. Napakalaking bagay nun. Kasi dadalhin nila yan hanggang sa paglaki, hanggang sa pagtanda.
Tanda.
Na maiisip mo na kapag dumating time na wala ni lola mo o sino man yung nagpalaki sa'yo, na salamat kay lola kasi tinuruan niya akong ganito. Ngayon, nagagawa ko itong mga ganitong bagay, di ba? Kaya, yung maswerte din ang mga bata na may gabay din ng lola, di ba?
Mahirap din naman yung walang sinasabi sa anak, sa apo.
Sa apo, yung baby, gagawin mong baby, di ba? Kawawa naman, pag tanda niya, wala siyang alam, di ba?
Wala namang ina, wala namang inang magsasabi. Eh di, ako na lang ang ina, ako na rin ang lola. Kaya hirap ng buhay eh, pagka hindi ka nagpakumbaba sa mga gawang gayang mahirap.
Grabe. Paano si tatay? May maintenance pa siya? Sa mga tinamo niyang sugat.
Yun, umiidalang gamot.
Dextrose na na yan, ah.
Aring garne ay ukab.
Ay, ganun.
Tapos aring dalawang garne, ari pa. Madaming tama, may sa ulo pa eh.
Ano po ba yan ay nakabangga sa kanila, lasing ba?
Lasing po yung pasula-sula ni daw ganyan yung motor.
Oo, tapos,
Tapos sila ang nabangga.
Paano na tumilapon yung bata? Kasi di ba dapat driver muna ang unang tatamaan.
Parang
Sa likod ba o sa harap?
sa harap po yung bata. Kaya siya nag-iilaw eh, dahil walang ilaw yung kanilang motor.
Sa harap nakalagay? Aray ko po, kaya pala.
Ay di kaya yung bata nakatas rin isang paa, yung isang kamay nakaganyan, ari pala'y balina. Yung pagtama ng motor, yung bata naipit ng manubela. Kaya madaling namatay.
Pero nung nadala pa ba sa ospital na eh?
Opo, doon sa ano po, sa regional, tapos po din sa emergency.
Buhay pa siya nung dinala.
Eh wala na po yung magawa. Talagang sumuka ng maraming dugo.
Tapos doon na binawian ng buhay.
Hindi ko na nga nakita yung batang yun noong siya ay buhay pa.
Grabe naman.
Makita ko wala na. Hindi ako sakit na sakit tayong kalooban yung mawala yung batang ay napakabait. Hindi pag may makakain eh,
Yung po bang kasalubong nay, kamusta?
ang
Buhay, patay din. Patay din?
patay yung kabunggo sa kanila.
Patay din.
Arila ang anak, ama ko, ano, ang bata ang nabuhay. Sila eh, bali eh, magkangkasaring mag-ama. Tapos yung nakabunggo, nag-iisa naman.
Ay. So, dito, hindi din naman natin, kumbaga, may mistake din sila tatay, pero hindi na para sisihin sila. May mali din sila tatay kasi bakit sila nagmotor ng walang ilaw? Tapos nasa unahan ng bata, pero hindi na para sisihin kasi wala siguro silang choice ay yun yung munting service lang siguro nila para makarating ko sa yung pupuntahan nila at nagkataong ano bang kailangan nilang gawin nun ay.
Nag-Jollibee yung mag-ama.
Ah, pinaka-itinrit niya yung anak niya sa Jollibee. Uy, kakalungkot na may story na yun.
Dahil ano yun eh, hanggang may honor. Sabi nung bata, "Papa, ako'y may honor." Sabi nung ama, "Katay pagja-Jollibee ining." Nung nag-Jollibee nga naman yung mag-ama. Ay na sila pauwi na po eh, bakit baga naman yung lasing na yun eh, pag ganyan-ganyan daw yung motor, marami nakikita eh. Ay ano, yun ang inupakang bunggoy niya mag-ama.
Grabe naman yan guys. Isipin niyo yun, gusto mo lang itreat yung anak mo kasi nagsipag sa pag-aaral, natuwa ka at nagsipag sa pag-aaral tapos mauuwi sa ganong sitwasyon, sa ganong trahedya na mamatay dahil sa...
Natuwa. Sa hirap.
Grabe. Saan Jollibee sila nagpunta na dito sa itong sentro ng San Juan sila nagpunta.
Dito lang po sa San Juan.
Grabe. Kawawa naman si kuya. Nasaan siya?
May pasa...
Nandyan siya sa likod?
Marunong po nagsi-CR. Adrian!
Pero ikaw na eh, hindi ikaw nag-aalaga sa kanya.
Opo. Ako naglalaba ako.
Kapatid siya ng tatay ni Ivy.
Kapatid pang si Alan.
Pang ilan?
Si Alex, si Adre, si Ariel, pang-apat po.
Pang-apat siya.
Panay pong lalaki natira kong anak eh.
Hanggang ngayon ba umiyak-iyak pa rin si tatay? Hanggang ngayon ba? Hanggang ngayon? Hindi pa rin talaga makalimutan. Mahirap kasi talaga kalimutan. Sinabi nga ni nanay, mahirap kalimutan yung ganun na nagsusulong anak. Diba? Tapos mawawala lang ng ganun. Grabe.
Saka siya ang mag-aalaga eh sa kanya.
Oo, tama. Kaya
Isa-isa nga na wala pa. Kung kailang malaki na.
sana maging aral din to sa lahat ng mga motorista, guys. Lalo-lalo na po kapag gabi. Kinakailangan po natin magdoble ingat kung tayo po'y walang ilaw. Pagsikapan po muna natin maipagawa bago natin gamitin para mas ligtas po tayo. At yung mga nagdadrive naman, sana naman kung tayo'y nakainom, huwag na lang tayo magmaneho. Makiusap na lang tayo, doon na lang tayo matulog. Di bali na mag-away kayo ng misis mo kinabukasan kung sino man. Basta mahalaga, hindi ka maaksidente o maka-aksidente, di ba, Nay?
Binata po yun.
Binata.
Naka-aksidente yun. Sinasabay na daw po ng mga ama't ina, hindi makinig.
Diretso pa rin. Signus yun ay.
Sabi ko, tawaran ng Diyos.
Grabe.
Kung alin pa yung batang kalaki na eh.
Tingnan ko nga na yung niluluto mo.
Ano ba?
Nakapag-ready ka na ba? Ang lulutuin.
Ano, hindi na ako nakaibis din.
Saan galing yung balatong mo?
Binili ko po rin kanina.
Magkano ang bili mo?
12 po ang kalawang po.
12 pesos?
Opo.
Oh, grabe naman.
Ay, sinigang ko po ari oh. Naiga na.
Oh, lagay, anong gagawin dyan?
Akin po sasabawan.
Oh, sige, lagay tubig na yun. Sabawan mo. Baka maprito yan, matutong. Sayang.
Opo nga eh.
Ay, luluto ni nanay lang daw ulam nila halagang 12 pesos. Para masabawan at makainom siguro si kuya na kanyang anak.
Kung nakasabawan ko makakain noon. Ayan. Ayos na yun. Talaga ng asin.
Walang lahok na eh, kahit sardinas. Ay, bawal sa kanya, may sugat.
Opo, balatong lamang po.
Bawal, may sugat. Bawal ang malangsa kahit anong malangsa ano.
Opo. Hindi yun na lamang po. Kaya po yun naman ang kape.
Wow. Sige na, maraming salamat to. Ayos lang ho. So,
Baka po yun eh, alamang mamaya, alamang bukas po ng umaga yung dumating.
okay lang na. Ganito, kanina kasi nung pagdaan ko tapos sinabi mong wala si Ivy. Sabi ko, di ba, pag gano'n na dapat kami, umikot talaga ako kasi sabi nga namin, hindi lang naman porke wala si Ivy, hindi mo lang natin kakamustahin sila nanay. Umikot kami para puntahan ka at bisitahin ka namin at kumustahin kasi nga nung nakaraan di kita nakausap ay si Ivy lang, di ba, kasi nag-aasikaso ko nga kay kuya doon. May ano pang pwedeng iulam ninyo? Yan lang talaga.
Bibili po doon miski ano yung ano, dilata, baka mangangain siya.
Magbili ka na yun. Bigyan kita ng pambili. Para paano may Pambili ka ho. Di balit, bukas pag dumating sa EV, pumunta ako dito.
Opo.
Hanay? Oh, magbili ka.
Thank you po. Salamat po.
Wala ka naman ay. Magbili ka po ng pwede niyong pang-ulam muna ha.
Opo.
May bigas po ba kayo dyan?
Meron pa po.
Meron pa. Yung dala ko meron pa, wala na.
Yun po po, hindi pa nabubuksan.
Okay, di groceries dito hindi kayo siguro nakapag-grocery madalas, ano?
Hindi po.
Kasi ang layo ng labasan.
Malayo. Saka ako natatakot na mag-ano.
Natakot ka na dahil sa nangyari na yun.
Sayo. Para ako nagkakulong.
Na-trauma. O, hayaan mo na, Nay, huwag ka na lumabas at kami bukas ay susubukan namin makabili sa labas at dadaling ko dito sa inyo.
Opo.
Ha?
Salamat po.
Batang ko si Kuya, kamustahin ko?
O, sige.
Ha? Kamustahin natin din kahit paano si Kuya, guys. Baka naman.
Naman ang buhay.
Kuya, kamusta po?
Ayos lang.
Ha? Magaling na sugat mo?
Kakunti na po ang ano.
Kakunti na kahit paano.
Mm.
Pagaling ka, Kuya.
Po.
Palakas ka ulit.
Mm. Kahirap po eh.
Iisip-isip mo pa rin siguro anak mo, no?
Mm.
Aking pinubungat mainit. Wala.
Pero sa nangyari, di mo naman sinisi sarili mo.
Hindi naman po eh.
Kasi hindi naman kayo yung may kagustuhan nun, di ba?
Mm.
Yung lasing yung bumangga sa inyo.
Opo. Talaga lang pong aksidente lang po talaga.
Grabe ang hirap, kuya, ng sitwasyon mo kasi sulong anak mo pala yun.
Opo eh.
Tapos lagi pa daw kayo magkatabi dyan sa higaan. Talagang close kayo, no?
Mm.
Hatid sundo mo ba sa school?
Mm.
Okay, oh.
Natuwa ako sa'yo, kuya, kasi nung malaman mo pala na may mataas, may award siya o ano, eh, inilabas mo siya. Tapos yun nga lang yung naging sanhi, ano.
Mm. Wala po yung aking ano sa kanya. Ako'y natuwa.
Ito alam.
Wow, mas kuya, oh. Sulong-sulong anak na nga lang eh. Babae pa pati, guys, kaya ako na ano din at babae kasi yun.
Wala pa po eh. Kahirap po matulog. Gusto ko pong matulog, hindi naman po makatulog.
Naisip-isip mo siya.
Opo, araw-araw po. Kaya araw, oras-oras ko po naiisip. Hindi naman po pwede ako pumunta agad dun sa sementeryo at kuha po na sugat.
Oo, ano naman.
Ako po tinitiis ko na lang pag natuyo po saka po ako pupunta. Mapunta siya.
Oh, ganito lang tay. Request ko lang sa'yo, pakatatag ka lang ha. Kasi alam ko mahirap yan. Yung sitwasyon mo talaga mahirap. Kahit ako ilugar ko yung sarili ko sa'yo, mahirap yun. Na mawala ng anak, baka wag naman sana. Di ba? Kahit kung ako, hindi ko kakayanin talaga. Baka ako yung mabaliw.
Parehas na po.
Pero pray lang tayo kay God para tulungan niya tayo makarecover. Ano?
Opo.
Ang masakit niya ni wala pala dyan ang misis mo sa tabi mo.
Wala na. Hiwalay na po kami.
Ikaw ba'y may asawa ng bago? Wala pa.
Wala pa po.
Talagang yung anak mo na lang sana ang focus mo.
Ay, siya po ang nawawala sa akin. Yan nga po ang minahal ko ng tunay. Nawala pa po eh. Yan nga po ang aking inaano ko tuwing ano, kasama ko lagi. Ako po ayaw ko na mag-asawa. Eh, ayun naman po nangyari sa akin. Kinuha po pa rin po sa akin ng anak ko.
Grabe. So, guys, hindi natin masabi kay kuya na <laughs> pwede natin pwedeng payuhan na kuya, mag-asawa ka na lang ulit. Ganyan. Hindi pwede kasi, ano yun eh, kumbaga, yun yung minahal niya ng sobra-sobra yung anak niya na yun. Kaya hindi. So basta ganito na lang kuya, papagpray ka din namin ha. Sana makarecover ka kagad at hanggat nandito ka din po at di ka pa makapagtrabaho, matulong-tulong po kami dito sa inyo ha.
Sige po.
Ha kuya?
Sige po. Salamat po kuya.
Condolence sa'yo. Grabe. Pagaling ka, palakas ka ulit. No? Para makabisita ka dun sa, ano, sa puntod ng anak mo. Okay. So sige kuya ha.
Sige po.
Salamat. Sige, magbili ka ng ano nyo ha. Okay po.
Salamat po.
Sige tay ha. Salamat din. Okay, so bukas siguro babalik tayo dito kung nandito na si Ivy. At magdala tayo dito ng ano kasi ang layo ng groceryhan dito guys. Lalabas ka pa sa labasan sa sentro para lang makapag-grocery ka. Si nanay nga na may ano na, takot nang lumabas sa highway dahil sa nangyari sa apo. Kaya tayo na lang magpo-provide dito ng mga ibang pangangailangan nila dito. No, yun na lang po gagawin natin. Okay, sige na, pupunta muna kami ha. Salamat to.
Salamat sa inyo.
Sige po. Kung dumating po sa Ivy bukas, sabihin niyo pumunta kami dito ha.
Opo, hindi ko pa aalisin.
Oh, sige na. Sige, balik, ano na lang.
Sige.
Balitaan na lang namin kayo guys bukas kung ano yung mangyari sa vlog natin bukas. Sige po, Nay.
Sige po, salamat po.
Sige po, salamat. God bless po. Sige po. Grabe bigat ng ano guys, ni tatay, pinagdadaanan. Isipin mo yun na solo-solong anak mo na lang tapos ganun pa yung nangyari. At saka nalungkot ako doon sa kwento. Alam mo yun, parang pwedeng ilagay sa story, sa mga story na Gusto mong ilabas yung anak mo dahil natuwa ka at nakakuha ng pinagsikapan niya, nagsipag sa pag-aaral. Gusto mo siyang itreat para mapasaya siya sa pagsisikap niya. Kaso naging kapalit ganun, di ba? O kaya itong video na to, malaking aral po ito sa lahat ng mga nagdadrive sa kalsada. Sana po ay ugaliin natin. Huwag nating ipilit yung mga bagay na hindi pwede. Like, alam naman natin na bawal magmaneho din ng walang ilaw. Di ba? Unang-una, walang lisensya at nakainom. Lahat yan eh, mahigpit na pinagbabawal sa kalsada. Kaya sana yan yung wag na wag natin gagawin. Iwasan po natin yan. Kung walang ilaw, ipagawa. Kung wala pang pampagawa, wag munang gamitin. Mag-commute na lang muna. At least eh, safe. Kung ganyan na walang ilaw, ang hirap po niyan. Kagaya niyan na kinakailangan pala mag-ilaw sa harapan na yung bata. So siya yung nasa harapan, kaya siya yung nabawian din ng buhay. Kasi nga siya yung nasa pinakang unahan ng motorsiklo. So yun lang. At maraming salamat sa pagsama sa amin ngayon. Yun nga, hindi natin abutan si Ivy pero okay lang. At least may good news naman. Nagkita sila ng mama niya. Sana yung makabawi si kuya, makabangon ulit. At supportan nyo tong channel na to ni Commander at ang buong team namin. At sa mga susunod pa namin magiging videos, magiging vlogs. Sana marami pa tayong matulungan sa tulong din ninyo lahat. God bless po. Pag-ingatan kayo ng Panginoon. Salamat po.